So eto na nga, mga HubbyBees, nung isang araw pa nagpaparinig si Hubby David sa akin ng spaghetti with meatballs. Kaya ito, wala siyang kaalam-alam, gumagawa na ako ng meatballs. Naghanap lang ako ng simpleng recipe kasi hindi kumpleto ang ingredients ko. Mabuti na lang meron pa akong kaunting ground beef at saka ground pork. Gumamit ako ng 1 cup ng ground beef at saka 1 cup ng ground pork. At first time ko palang gagawa ng ganito, nakakaloka. Gumamit ako ng dalawang piraso ng red onion. Tapos, in-slice ko siya ng pinong-pino. And then, nilagyan ko rin siya ng garlic. Pino din yung aking pagka-slice. May nakita akong red bell pepper sa ref namin. Sayang naman baka masira, kaya isinama ko na rin. After ko ma-prepare lahat ng mga ingredients, ginisa ko na yung sibuyas sa kawali. And then, isinunod ko na yung garlic at saka yung ating red bell pepper. Ginisa ko lang yan for about 2 to 3 minutes. Tapos, nag-season lang ako ng konting pepper at saka ng konting asin. At habang niluluto ko yan, nag-season na rin ako ng pepper at saka ng asin sa aking ground beef tsaka ground pork. Tapos, iminix ko na yung aking ginisang sibuyas, garlic at saka red bell pepper. At para magdikit-dikit ang ating meatballs, gagamit ako ng breadcrumbs na nilagyan ko ng milk. Hinalo-halo ko lang yan ng very light, tapos minix ko na rin sa ating ground meat. Tapos minix ko na lahat ng ingredients. Make sure lang na mahalo ng mabuti para ma-distribute yung ating flavors evenly. And after few minutes, eto, ready na ako magbilog-bilog ng ating meatballs. Nakagawa pala ako ng 15 pirasong meatballs, tapos nilagay ko na sa freezer yan. The following day, niyaya ko na si Hubby David na mag-grocery para mamili ng mga ingredients ng spaghetti. Namili na rin kami ng iba pang supply sa bahay. Eto si Hubby David, naabutan ko, kumukuha ng napakaraming pansit canton, nakakaloka. Pag-uwi namin, inabutan kami ng malakas na ulan, kaya ayan, basang-basa kami, kakaloka. Kaya nagbihis ako agad, tapos pumunta ako ng freezer para ilabas na yung meatballs na ginawa ko. And then nag-start na ako magpainit ng tubig, nilagyan ko ng asin tsaka ng konting oil. At nung kumulo na, nilagay ko na yung ating pasta noodles. At habang niluluto ko yan, nag-start na din ako magluto ng sauce. Nagisa ako ng garlic at saka ng onion. Tapos inilagay ko na yung ground beef at saka ground pork. Sinangkutsa ko for a few minutes hanggang sa magtubig siya. And after a few minutes, nag-season ako ng pepper at saka naglagay din ako ng konting select soy sauce. Tapos pinagpatuloy ko lang ang pagsangkutsa ng ating ground meat hanggang sa maging medyo tostado na siya. At habang niluluto ko yan, ready na ang ating pasta noodles kaya sinala ko na sa strainer. At nung medyo tostado na yung ating ground meat, nilagay ko na yung mushroom. At naglagay rin ako ng maraming hotdog kasi favorite ni Hubby David sa spaghetti is maraming maraming hotdog. Tapos nilagay ako ng isang big pack ng Filipino style spaghetti sauce. At hinalo ko lang siyang mabuti. Naglagay din pala ako ng isang pack ng banana ketchup. Yung tamis anghang para masarap. At habang niluluto ko yung sauce, nag-prepare naman ako mag-air fry ng ating mga meatballs. Wala na akong time magprito kaya in-air fry ko na lang siya. Binalikan ko yung sauce ko at this time nilagyan ko na siya ng condensed milk. Hindi na ako gumamit ng brown sugar kasi cheap daw. Char lang. Na-curious lang talaga ako kasi first time ko magluluto na condensed milk ang gagamitin. Sabi kasi ng iba masarap daw talaga, kaya eto trinay ko. And then naglagay din ako ng konting select soy sauce. At gusto rin ni Hubby David sa spaghetti sauce ay cheesy kaya nagyadyad ako ng napakaraming cheese. Parang kinulang pa nga kaya dinagdagan ko pa. At bukod sa cheesy, kinakailangan din na creamy ang ating sauce kaya naglagay ako ng Nestle cream. At syempre, tinikman ko na yung lasa ng sauce natin at pagtikim ko, oh my gosh, perfect na siya.
Luto na nga ang ating spaghetti sauce tapos tamang-tama rin na naluto na yung ating meatballs. Kaya inilagay ko na rin yan isa-isa sa ating sauce tapos hinalo-halo ko lang ng very light. And then naghain na kami ni Ate Rose at tinawag na namin si Hubby David para kumain. Let's go! Kakain na! Super gutom na ako, as in.
Me too, I'm super gutom.
Let's go! Let's eat.
Spaghetti! Ate Rose!
Is spaghetti.
Happy birthday! Birthday!
My spaghetti. Charot.
Ate Rose, mamimiss ka namin.
Oo, guys, ito yung ano, despedido ni Ate Rose. Charot.
Ate Rose, bumalik ka ha. Alam kong malaki ng kinikita mo as a vlogger din.
<laughs>
Baka iwan mo na kami, magbablog ka na lang. <laughs>
Spaghetti with meatballs.
Iba yung kulay niya, baby, no?
Oo, ginamit ako ng condense.
I think condense. I'm excited.
Tingnan na natin. Let's go, Ate Rose.
First time mo gumamit ng condense. Pipi, pawis na pawis ka na.
Oo, sobra as in.
Kiss na.
Let's go, Ate Rose. Kaya tayo.
Opo.
Yan, tingnan mo na.
Madami itong meatballs.
Yes, meron pa dun sa kawali.
Kaya I can get more. Ah. Ooh, I get 3 na lang para swerte.
Yes. Yep. Sure.
3. Ate Rose, ikaw din.
Try it.
Dali na.
Halika na, Ate Rose. Kaya na.
Ah, sige. Sige po, sir.
Ate Rose, proud na proud kami sa iyo at masaya kami sa iyo na dumami na followers mo, tapos nadadagdagan ng income mo. I'm sure makakatulong ka sa family mo ng bonggang-bongga.
Yes.
Kaya dapat may celebration.
<laughs> Yes.
Dahil din po sa inyo yan, sir. Kaya dumami ang followers ko.
<laughs>
Thank you po sa inyo, sir. <laughs>
Deserve mo yan, Ate Rose.
Yeah.
Sige, tingnan mo muna.
Ito na. Hindi ko na minix, baby. Tikman ko lang muna yung lasa.
Sige.
Pero muna ng fork mo. Para mamix ko maayos.
Tingnan mo muna.
The meatball muna.
Oh my God, di ko alam kung ano lasa ng meatballs ko. How was it?
I really wanted talaga a very meaty spaghetti. Kasi gusto ko yung malasahan talaga yung karne. So, meatball is really good compared sa yung hinahalo lang.
Oh. Yung lasa masarap? Yung gawa ko?
Sarap.
Oh my God.
Sarap. This is the pasta na. Last time nung gumawa ng spaghetti na Filipino style, sabi ko, parang nagaya mo yung Jollibee. Ngayon naman, mas masarap pa.
Ano? Kaysa sa Jollibee?
Ito pinakamasarap mong spaghetti ever.
Echosera! Echosera! Tignan mo nga ito. Sige nga, let's go. Okay.
Ikaw naman, Ate Rose.
Rose, tignan mo na.
Naparami yata ako hagos.
Okay lang yan. Kumain ka ng marami. Tatlo lang tayong kakain dito. Ay, hindi pala kayo.
Baby, hindi ko na nginunguya sa sarap.
Talaga ba?
Nilulunok ko na agad.
Tikman mo nga, Ate Rose.
Ang sarap.
Ang sarap.
Lasang-lasa po yung cheese at saka yung condensed, sir.
Yung tamis, no?
Ang sarap po, matamis.
Masarap nga yung condensed.
Opo.
Pero hindi siya super tamis ha.
Hindi na tayo cheap. Social na tayo. <laughs> Kasi naka-condense na tayo.
Hindi, para sa mga hindi nakakaintindi. Meron kasi nag-comment kay Hubby Rye dati, yak, cheap ka.
Brown sugar.
Brown sugar ang gamit. Ganun.
So try natin yung kanyang condensed milk.
<laughs>
In fairness naman, masarap nga naman, no?
Actually, sa totoo lang, there is a million ways to cook any recipe. Ang importante dyan, hindi importante kung anong paraan mo sa pagluto. Ang importante, nasarapan yung mga pinaglutuan mo.
Yes. Yay!
Tama po yun, sir.
Yes.
Ang sarap. Ang sarap talaga. Sobra.
Excited na kumain. Let's go. Second round.
<laughs> Yeah, second round. Pero walang eme. Ito ang pinakamasarap mong
Yay!
luto.